Patuloy tayong naghahanda sa Kapaskuhan. At sa araw na ito, ibinibigay sa atin si San Jose bilang huwaran, halimbawa ng naghahanda sa pagdating ni Jesus. Alam natin, maraming tao ang nandoon nang dumating si Jesus. Ngunit hindi lahat nakilala siya at natanggap siya. Si San Jose, nakilala siya at natanggap siya. Kaya naman siya'y pinagpala. Kung ating susumahin si San Jose, masasabi natin sa una, siya yung taong matuwid. Siya yung taong lagi sa tama pumapanig. At ito ang mabuting simula para kay San Jose. Dahil siya'y masunurin, lagi siyang pumipili ng tama. Ang taong pumipili ng tama ay nasa landas sa paghahanda kay Kristo. Kaya yun yung una nating ipagdasal. Sa gitna ng maraming mga kamalian, maraming mga peke, maraming mga masama, sana katulad ni San Jose, ang piliin natin, ang kampihan natin ay ang tama. Ngunit hindi lang sapat kay San Jose ang tama. Pinili rin niya ang landas ng pag-ibig, ang landas ng kabutihan. Dahil minsan pwede ka maging tama, pero sa sobrang tama mo, pwede ka ring maging mapagmataas. Di ba minsan, pag ikaw ang tama, hindi ka magpapatalo. Pag ikaw ang tama, pakiramdam mo, pwede mo nang maliitin yung mga mali. Pag ikaw ang tama, pakiramdam mo, kahit anong gawin sa mga maliliit, okay lang. Kaya nga, di ba minsan, ganun ang tingin natin sa mga kriminal. Lipulin na lang yan, mga salot naman yan sa lipunan. Mga walang kwenta naman na mga yan. At malakas ang loob natin dahil nasa tama tayo. Pero iba si San Jose. Bukod siya na siya'y tama, pinili din niya ang mabuti. Kaya nga, Kahit na natuklasan niyang nagdadalang tao ang mahal na Birhen na hindi sa kanya, at bagamat kung paiiralin niya ang batas, pwede niyang ipapatay ang mahal na Birhen, pwede niyang ipahiya si Maria, pwede niyang gantihan si Maria dahil nasa tama naman siya. Pero hindi niya ginawa iyon. Pinili niya hindi lang ang tama, kung hindi ang mabuti, ang mapagmahal. Hindi sapat na tama lang tayo. Kailangan, katulad ni San Jose, na nasa mabuti din tayong landas. Piliin natin ang mas mapagmahal na landas. Kaya nga, halimbawa, siguro nga, yung ibang tao ang may atraso sa'yo, yung ibang tao ang mali, ikaw ang tama. Pero hindi ito sana maging dahilan para hindi pa rin tayo maging mabuti at mapagmahal. Tama, mabuti. Ito ang naging paraan ni San Jose para maging handa, para makilala, para matanggap si Jesus Nazareno. Ngayong papalapit na ang Pasko, piliin natin ang tama, ang mabuti at ang mapagmahal.